Wow, layering. Ito da, ang sarap, ang lalaki ng bunga. Kaya tang ikuha ng Jim Ross, dakalda.
Ano yung tawag kaya?
Mulberry.
Albert.
Dako pa kadagul da.
Ay, ano mas
Ito, video mo.
Adwa mo.
Hindi mo ayusin yung
Kaya rin aliwa. Kaya ka pamamangan kantiyan.
sarap.
Samantalang kay kami. Solve kayo keni.
Maliit lang yung bunga dun sa puno natin.
Solve yung ano dito.
Matagul na. Awan na. Ayan guys, doon sa taas, ang lalaki.
Yun. Kukuha na ako ng papa ko. Pero hugasan ko una yung iba dito.
Ang laki. Ang lalaki lang dito sa taas.
Yun, oh. Yun, oh.
Lalaki ng bunga.
Hi! Hugasan natin guys, marumi konti.
Sige, hugasan mo na.
Okay, ikaw mag-video muna.
Tara na. Nakakuha sila ng kasoy, oh.
Hindi ako kasoy.
Ito yata ang kasoy. Ayan guys, kumukuha ng kasoy.
Iuwi namin, hingi.
Merong mga bunga yung kasoy pala dito.
Meron pa?
Ayun, mahinog na.
Kami may tangkay.
Ayan, oh.
Kami na bunga ito.
Akin na lang. Yung isa.
Yung
Isa lang.
Dili, di sakit to, kaya na yan. Kay Renren.
mas prinsesang nakaupo sa tasa.
Ito.
Akin na lang.
Balubad. Ayun.
Oh, ang ganda ko yung manina.
Ayun sa taas.
Ako na eh.
Tatos na yun, eh. Eh, abot na kaya ini.
Ayun, ayun sa taas.
Sige, manabot.
Daming kasoy dito guys. Yung iba, namumulaklak pa lang yung mga puno.
Yung may nabo.
Yung ano nga.
Andiyan na metong?
Yan, kunin niya yan.
Masarap dito sa ano, maraming puno sa
Yo.
Kuha kang upuan.
Zambales. Saan yung kasoy na malaki? Ayun, sa taas.
Matas siya, kaya po.
Hindi natin nabot.
Parito ako na kita. Doon kayo bunga kita. Then, Bangkok ka bayabas na.
May mga sira na lamo pin eh.
Bangkok ka bayabas.
At ang bayabas sa ikit ko nandin na. Dagol niya, sira ya mo.
May sira na na. Yan na, may sira na. Dugod na.
Nangangasira lang yung bunga ng bayabas.
Lugod na eh.
Laki.
Nasira lang.
Yung makina oh. Makinang pambukid.
Tulungan mo! Ano may sinasabi ko na? Sabi ko.